Network News.
Mag-live-in partner at limang taong gulang nilang anak sugatan ng gumuho ang kanilang bahay sa Zamboanga City. Sampung buwang gulang na sanggol, ligtas. Kasama natin sa balita si Radyoman Merasol Monteza ng R M N Zamboanga.
Nagtamo ng sugat sa ulo at bahagi ng katawan ang mag-live-in partner at ang limang taong gulang na anak na babae habang maswerte namang hindi nasaktan ang sampung buwang bunso nilang anak nang bumigay at gumuho ang lupang tinitirikan ng kanilang bahay habang naghahanda na umanong matulog pasado alas nuwebe kagabi sa kilometro sais, Barangay Pasonanca nitong lungsod ng Zamboanga. Sa panayam ng R M N Zamboanga kay Barangay Kagawad Peter John de Ocampo, Committee Chair on Disaster Management, sinabi nitong nasa loob ng bahay ang mag-anak at kasama sa gumuhong bahay na may taas na twenty metro kung saan nadaganan umano ng mga materyales ng nasirang bahay ang ina na kinilalang si Mary Grace Hongko, trenta'y otso anyos, habang yakap at pinoprotektahan ang sanggol na anak. Nagtamo ng sugat sa ulo at ibang bahagi ng katawan na si Ginang Mary Grace habang sugatan din ang asawa nitong si Teodoro Alos, kwarenta y siyete anyos, at ang panganay na anak. Kaagad namang nilapatan ng paunang lunas at dinala sa pagamutan ang mga biktima. Sinabi ni Kagawad de Ocampo na ngayong araw ay magsasagawa sila ng assessment katuwang ang ibang ahensya ng gobyerno upang tiyakin ang kaligtasan ng mga residente sa nasabing lugar, lalo't may paparating pang bagyo at madalas rin ang pag-ulan na dahilan ng paglambot ng lupa at gumuho. Kasama mo sa D X R Z R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak R M N.
R M N Network News.